Gusto mo bang malaman kung nagsisinungaling ang kausap mo? O gusto mong tukuyin kung sino ang may lihim na may gusto sa'yo nang hindi nila inaamin? Isipin mo to, kahit hindi sila magsalita, kahit ngumiti lang sila o kumurap, kaya mong hulaan ang iniisip nila. Hindi ito magic, hindi rin ito third eye. Pero kapag natutunan mo ang mga trick na to, para ka na ring marunong magbasa ng isip. Sa video na to, ibubunyag ko ang sampung psychological tricks na ginagamit ng mga interrogator, mentalist, at dating agents para malaman ang iniisip ng kahit sino. Kung handa ka ng maging mind reader overnight, simulan na natin. Number one, panoorin mo ang kanilang mga mata. The eyes never lie. May kasabihan nga tayo, ang mata ang salamin ng kaluluwa. At sa mundo ng pagbasa ng damdamin at iniisip ng tao, walang mas tumpak pa riyan. Sa simpleng pagtingin sa mata ng isang tao, malalaman mo kung siya ba'y interesado, nagsisinungaling, naiilang, o puno ng emosyon na hindi niya masabi sa salita. Hindi mo kailangan ng advanced psychology degree para dito. Kailangan mo lang ng masinsinang obserbasyon at konting pakiramdam. Kapag kausap mo ang isang tao, tandaan mo, hindi lang bibig ang nagsasalita. Ang mga mata, kahit hindi kumikibo, kadalasang mas nagsasabi ng totoo kaysa kung anuman ang lumalabas sa labi. Sa isang normal na usapan, makikita mo agad kung interesado ang isang tao sa pamamagitan ng kanyang tingin. Kapag steady ang contact at bukas ang mata, tanda yun ng koneksyon at pakikinig. Pero kung madalas umiwas ng tingin, umiikot ang paningin na tila may hinahanap sa hangin o parang laging may gustong takasan, may kailangan kang pagdudahan. Hindi lang ito tungkol sa kung saan sila tumitingin, kundi pati kung gaano katagal. Mabilis na sulyap, biglang pag-ilap, o matagal na titig, lahat yan may ibig sabihin. May mga mata na parang sumisigaw ng pag-amin kahit wala kang tinatanong. May mga mata na tila ba may gustong ikwento pero natatakot lang sabihin. Ang totoo, karamihan sa atin ay hindi sanay na pinagmamasdan ang mata habang nagsasalita. Nahihiya tayo, natatakot, o baka hindi lang natin alam ang kapangyarihang nakatago sa simpleng pagtingin. Pero kung matututo kang panoorin ang mata habang may kausap ka, matututo ka ring basahin ang sinasabi ng puso nila. Dahil kahit gaano pa sila kahusay magsinungaling, kahit gaano kaayos ang pagkakabit ng mga salita nila, ang mata, hindi yan marunong magpanggap. Yan ang unang nagre-react kapag sila'y na-stress, nahuhuli, natutuwa, natatakot o naguguluhan. Yan ang unang bumibigay kapag lumalabas na ang tunay nilang nararamdaman.
Kung gusto mong matutong magbasa ng isip, huwag kang tumingin sa bibig. Tumitig ka sa mata. Doon nagsisimula ang lahat. Number two, pakinggan ang unang sagot. First answer is honest. Kapag nagtanong ka sa isang tao, lalo na kung ang tanong mo ay personal, nakakabigla, o medyo sensitibo, ang unang lumalabas sa bibig nila o kahit ang unang ekspresyon sa mukha nila, yun ang kadalasang totoo. Hindi pa yun nadaan sa pag-iisip, sa pag-edit, o sa pag-sensor. Mula yun sa instinct nilang reaksyon, mula sa subconscious. Ang subconscious, yan ang nagsasabi ng totoo bago pa makialam ang isip sa pagpapaganda o pagpili ng mas safe na sagot. Ang unang sagot ay raw, hilaw at natural. Kadalasan, ito ang sinasabi ng puso o damdamin bago makialam ang utak. Hindi pa dyan pumapasok ang pag-iisip kung anong sasabihin para hindi makasakit, para hindi mapahiya, o para makaligtas sa gulo. Kung baga, ito ang sagot na hindi pa nabihisan ng takot, ng hiya o pag-iwas. Kaya napakahalaga na marunong kang makinig, hindi lang sa mismong sinabi, kundi pati sa tono ng boses, bilis ng pagsagot, at emosyon sa likod nito. Marami sa atin sanay na sa pag-filter ng sarili, lalo na sa panahon ngayon kung saan parang lahat ng galaw ay may kamera, may screenshot, may resibo. Kaya kapag ang isang tao ay sinadyang mag-isip muna bago sumagot, halos automatic na may bahagi ng sagot nila na pinili o inayos. Hindi mo na alam kung yun talaga ang unang pumasok sa isip nila. Pero kung mapapansin mo yung konting sagot bago sila magsimulang magpaliwanag, minsan yun ang susi. Mahalaga rin na ikaw mismo bilang tagapakinig ay marunong tumanggap ng sagot na hindi laging komportable pakinggan. Kasi ang unang sagot, yan ang walang proteksyon. Minsan masakit, minsan shocking, minsan awkward. Pero totoo, kung hahayaan mo na matapos lang yung unang sagot sa pamamagitan ng pag-interrupt, pagkontra o pag-joke, nawawala na yung ginto sa pag-uusap. Yung moment na yon ng katotohanan. Kaya sa susunod na magtanong ka, huwag ka lang makinig para makasagot. Makinig ka para makaunawa. At higit sa lahat, makinig ka agad sa una dahil doon madalas sumisilip ang totoong laman ng loob ng tao. Number three, gumamit ng strategic silence. Manahimik ka muna. Isa sa pinaka-underrated na paraan para malaman ang iniisip ng isang tao ay hindi ang pagtatanong, kundi ang pananahimik. Oo, tama ang narinig mo. Ang katahimikan. Sa mundo ngayon na puro salita, ingay at mabilisang sagutan, napakalakas ng epekto ng simpleng panahimik. Pero hindi basta-bastang pananahimik. Ito ay tinatawag na strategic silence.
Kapag ginamit mo ang katahimikan sa tamang timing, parang binibigyan mo ng space ang isang tao para maglabas ng totoo nilang nararamdaman. Ang maraming tao hindi komportable sa katahimikan. Para bang kailangan nilang punan ito kahit pa wala naman silang gustong sabihin. Kaya ang ending, kusa silang magsasalita. At doon nagsisimulang lumabas ang mga bagay na hindi nila planong ibahagi sa simula. Ang strategic silence ay parang imbitasyon. Hindi ito pananakot. Hindi ito pamimilit. Isa itong paraan ng pagpapakita na handa kang makinig. Hindi lang makinig para sumagot, kundi makinig para makaunawa. Dahil kapag nanahimik ka pagkatapos nilang magsalita, nagkakaroon sila ng tanong sa sarili nila. Tama ba yung sinabi ko? Bakit siya tahimik? Doon na nila mararamdaman ang pressure. Pressure hindi mula sa'yo, kundi mula sa loob nila. At kapag hindi nila kinaya ang pressure ng katahimikan, madalas ay isusuko nila ang totoo. Kusa. Isa pa, sa katahimikan, mas nararamdaman ng tao na hindi mo sila hinuhusgahan, hindi mo sila minamadali. Kaya mas madali silang magbukas. Minsan pa nga, sila na mismo ang mag-amin kahit hindi mo tinatanong. Dahil ang katahimikan ay naglalagay ng spotlight sa kanila. Hindi para husgahan sila, kundi para pag-isipan nila ang sarili nilang sinasabi. At minsan, doon lumalabas ang katotohanan na kahit sila mismo ay hindi nila gustong aminin sa una. Kung gusto mong magmukhang marunong magbasa ng isip, pag-aralan mong manahimik. Kasi sa pananahimik, mas marami kang naririnig. Sa katahimikan, mas marami kang nauunawaan. At sa katahimikan, doon mo maririnig ang mga sekreto na hindi kailanman binanggit. Number four, basahin ang postura ng katawan. Open versus closed. Ang katawan ng isang tao ay parang loudspeaker ng kanyang isipan. Kahit wala siyang sinasabi, ang bawat kilos, bawat anggulo, o bawat galaw ay may sinasabi na. Isa sa pinakaunang aspeto na dapat mong matutunang basahin ay ang postura ng katawan. At dito pumapasok ang konsepto ng open at closed body language. Kapag ang isang tao ay nasa open posture, ito ay parang imbitasyon. Para siyang nagsasabing, okay lang ako, kampante ako, walang tinatago. Makikita mo ito sa paraang tumatayo o nauupo siya. Relaxed, natural, at tila ba walang gustong itago o ikubli. Ang mga kamay ay hindi nakatago. Ang katawan ay nakaharap sa'yo at ang mga balikat ay hindi tensyonado. Ibig sabihin nito, ang utak niya ay hindi naglalagay ng proteksyon dahil wala siyang nararamdamang banta. Psychologically, ganito tayo kapag pakiramdam natin ay ligtas tayo sa isang tao o sitwasyon.
Sa kabilang banda, kapag closed ang body language, para itong natural defense mechanism ng katawan. Parang sinasabi ng subconscious, mag-ingat ka. Ayoko maging vulnerable. Kapag ang isang tao ay nagko-cross ng arms, nagtatago ng mga kamay, umiilag ng tingin o nagkukubli sa kanyang posisyon, sinasabi nito na may gustong ilihim, may tensyon o may discomfort sa loob. Ang katawan ay nagiging parang pader. Hindi lang para sa proteksyon, kundi para hindi makapasok ang ibang tao sa kanyang personal na space. Ang kagandahan dito, hindi kailangan ng salita para makita ang mga senyales na ito. Kahit pa ngumingiti ang isang tao at sinasabing okay lang siya, kung ang katawan niya ay nagsisigaw ng kaba, alinlangan o takot, mas totoo pa rin ang sinasabi ng kanyang postura. Ito ang dahilan kung bakit napakahalagang obserbahan ang kabuuang ekspresyon ng katawan, hindi lang ang mukha. Hindi ito simpleng pagtingin kung nakatayo lang siya ng tuwid o hindi. Mas malalim ito. Ang posture ay parang reflection ng kanyang panloob na estado. Kung bukas ba siya sa pag-uusap, kung may tiwala ba siya, kung may bahid ng pagdududa, o kung gusto niyang magtago. Ito rin ang unang sinasabi ng katawan bago pa man siya makapagsalita. Sa loob lamang ng ilang segundo, makakakuha ka na agad ng clue kung ano ang tunay na nararamdaman ng isang tao base lang sa postura niya. Kaya kung gusto mong maging parang mind reader, matutong tumingin hindi lang sa kung anong sinasabi, kundi kung paanong sinasabi. Dahil minsan, ang pinakamalalalim na sikreto ay hindi nahuhuli sa bibig. Nahuhuli ito sa balikat, sa direksyon ng katawan, sa anyo ng pagtayo. Ang katawan ay hindi marunong magsinungaling. Number five. Pagtugma ng emosyon at salita. Congruence test. Isa ito sa pinakaimportanteng kasanayan kung gusto mong magmukhang parang marunong kang bumasa ng isip. Sa sobrang daming tao ngayon na marunong magkunwari, kailangan mong matutong tumingin hindi lang sa kung ano ang sinasabi ng bibig, kundi kung paano ito sinasabi at kung tugma ba ito sa sinasabi ng katawan, ng mata at ng boses. Ang tawag dito ay congruence test, kung saan pinagmamasdan mo kung tugma ba ang emotional senyales ng isang tao sa mismong sinasabi nila. Kasi kahit gaano pa katalino ang isang tao, kahit gaano pa siya kahusay sa pagsisinungaling, may isang parte ng katawan niya na mahuhuli mo. At yan ay ang emosyon. Isipin mo ito, ang emosyon ay parang ilaw na hindi mo kayang patayin agad. Kapag may sinabi kang isang bagay, pero ang nararamdaman mo ay iba, kahit pilitin mong itago, may lalabas at lalabas. Hindi mo mapipigilan ang boses mo na bahagyang manginig. Hindi mo mapipigilan ang kilay mo na umangat ng konti. Hindi mo rin mapipilit ang sarili mong ngumiti ng totoo kung hindi mo talaga nararamdaman yon.
Ang daming nagsasabi ng okay lang ako, pero kita sa mukha nila na may bigat. O kaya masaya ako para sa kanya, pero baka sa tono ng boses na may pait, may lungkot, may inggit. Hindi mo kailangan ng diploma sa psychology para mapansin yon. Ang kailangan mo lang ay pagmamasid, tahimik na pakikinig, at malasakit na bukas ang pandama. Ito ang sekreto ng mga taong sinasabi nating parang may pang-anim na sense. Hindi sila manghuhula, sila'y mga tahimik na tagamasid. Sa bawat salita, tinitimbang nila kung totoo ba ang laman ng mensahe o puro salita lang. Dahil kahit gaano kaganda ang pagkakadeliver, kung hindi tugma sa damdamin, mararamdaman mong may kulang. Parang kanta na maganda ang lyrics, pero walang damdamin ang pagkakakanta. Alam mong hindi totoo. Ito ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng congruence test. Hindi mo kailangang hulaan. Titingnan mo lang. Totoo ba yung sinasabi niya ayon sa galaw niya? Ayon sa tono niya? At aura niya? Kapag hindi nagkakatugma ang mga yan, may mali. May hindi sinasabi. May itinatago. At ang maganda rito, hindi mo kailangang ipagkalat o kumprontahin. Ikaw lang ang makakaalam. Habang nakangiti siya, habang nagkikwento siya, habang sinasabi niyang wala lang yun. Ikaw, tahimik kang nakatingin at alam mong may mas malalim pa sa likod ng mga salitang yon. Ang congruence test ay hindi para husgahan ang tao, hindi para siraan. Ginagamit ito para mas maintindihan ang totoo nilang nararamdaman, lalo na kung ayaw nilang sabihin ng direkta. Minsan ginagamit ito para alagaan sila. Minsan para protektahan ang sarili mo. Pero sa huli, ito ay kasangkapan ng koneksyon para mas makalapit ka sa katotohanan kahit walang diretsahang salita. Kung magagamit mo ito ng tama, mapapansin mo na parang mas malawak ang pang-unawa mo sa mga tao. Mas lumalalim ang intuition mo. At doon ka magsisimulang maging parang isang tunay na mind reader. Hindi dahil kaya mong hulaan ang iniisip nila, kundi dahil nararamdaman mong hindi lahat ng sinasabi ay sinsero at hindi lahat ng tahimik ay walang laman. Number six, gumamit ka ng mirroring, mag-reflect ng kilos. Isa ito sa pinaka-epektibong paraan para magkaroon ka ng koneksyon sa isang tao nang hindi nila namamalayan. Sa simpleng kilos lang, pwede mong makuha ang tiwala ng isang tao at mas mapapalapit sila at mas mapapalapit sila sa'yo kahit hindi mo sila masyadong kilala. Ang mirroring ay parang salamin. Kung ano ang ginagawa ng isang tao, ginagaya mo. Hindi sa paraang O A o halatang ginagaya, kundi subtle, halos hindi nila namamalayan.
May kakaibang kapangyarihan ang simpleng pag-akma sa galaw ng isang tao. Kapag kapareho mo ang pagkilos, pag-upo o paggalaw ng kausap mo, may nabubuong hindi maipaliwanag na sense of connection. Para bang may sinasabi ang katawan mo na nasa iisang wavelength tayo. Kaya kung gusto mong maramdaman ng kausap mo na pareho kayo ng vibe, ng takbo ng utak o emosyon, gamitin mo ang mirroring. Hindi mo kailangan magsalita ng marami. Hindi mo kailangan magpakitang gilas o mangumbinsi. Sa katahimikan, sa simpleng pag-adjust ng pwesto ng katawan mo, sa paraan ng pagtango o paghawak ng mukha, unti-unti kang magiging pamilyar sa kanila. Napapansin mo ba na mas kampante tayo sa mga taong parang ka-vibes natin? Hindi natin sinasadya, pero mas madaling pagkatiwalaan ang mga taong parang kauri natin. Ito ang sinasamantala ng mirroring. Kapag ginamit mo ito, hindi mo lang binabasa ang kilos ng kausap. Ginagamit mo rin ito para pumasok sa mundo nila. Dahil natural sa tao ang hanapin ang familiarity, nagiging sandata mo ang mirroring para mapasok ang panloob na mundo ng isang tao, ang kanilang comfort zone. Sa tuwing nararamdaman ng katawan nila na pareho kayo ng kilos, ang utak nila ay naglalabas ng signal. Safe to. Pwedeng pagkatiwalaan to. At kapag umabot ka sa ganitong level ng koneksyon, doon na pumapasok ang tunay na magic. Nagsisimula silang magsalita ng mas totoo, mas bukas, mas walang pagdududa. Hindi nila alam kung bakit komportable sila sa'yo, pero nararamdaman nila. Hindi nila mapangalanan kung bakit parang gusto ka nila, pero automatic ang chemistry. Ang mirroring ay hindi panloloko. Isa itong nonverbal form of empathy. Para mo na ring sinasabi, naiintindihan kita, kaya sinasabay ko ang sarili ko sa daloy ng galaw mo. At sa mundong puno ng stress, ingay at panghuhusga, bihira ang taong marunong makisabay at makiramdam. Kapag marunong kang mag-mirror, isa ka sa iilan. Isa ka sa mga taong marunong magbasa ng damdamin sa likod ng kilos. At dahil dyan, parang marunong ka na ring magbasa ng isip. Number seven. Magtanong ng parehong tanong sa magkaibang paraan. Isa sa pinakamabisang paraan para marunong kang magbasa ng isip ay ang kakayahang tukuyin kung ang sagot ng isang tao ay totoo o gawa-gawa lang. Pero hindi ito makakamit sa isang tanong lang. Sa mundo ng pakikipag-usap, mahalaga ang pattern. Ang mga taong nagsasabi ng totoo, may natural na consistency sa sagot nila. Kahit paulit-ulitin mo ang tanong sa iba't ibang forma, hindi sila malilito. Pero ang taong may tinatago o nagsisinungaling, kadalasan may inconsistency. Diyan ka papasok.
Ang sekreto sa teknik na ito ay ang disguise. Hindi mo kailangan tanungin ng direkta sa parehong paraan dahil magmumukha kang nang i-interrogate. Ang susi ay ang pagiging madiskarte. Ipasok mo ang tanong sa ibang konteksto. Gamitin mo ang ibang tono, ibang timing, at ibang struktura ng salita. Sa unang tanong, posibleng maging alerto ang kausap mo. Maaaring nagsabi siya ng prepared na sagot o yung tingin niyang acceptable. Pero kung ikaw ay kalmado lang, parang nag-uusap lang ng normal, at bigla mong ulitin ang tanong sa iba pang forma, hindi na niya mapaghahandaan yon. At kung may pagkakaiba sa sagot, mapapansin mo agad. Hindi ito tungkol sa pagiging mapanghusga, kundi tungkol sa obserbasyon. Ang komunikasyon ay parang sayaw. Paikot-ikot, pabago-bago ang ritmo. Kapag ang isang tao ay tunay na totoo sa sinasabi niya, kahit anong sayaw ng tanong ang gawin mo, umaakma pa rin ang tugon niya. Pero kung scripted ang sagot niya, kahit konting baguhin mo ang tanong, bumubulol na siya sa galaw. Dito lumalabas ang pagkakaiba ng sinseridad sa kunwari. Ang isa pang kagandahan ng teknik na ito ay ang natural na daloy. Hindi mo kailangan maging mapilit o agresibo. Ang mga tamang tanong ay maaaring ipasok sa kwento, sa biruan o kahit sa seryosong usapan, basta't may emosyon. Sa bawat ulit ng tanong, natutunaw ang proteksyon ng kausap mo. Kung una, pinangangalagaan niya ang sagot, sa ikalawa o ikatlo, nagkakaroon na ng bitak at doon mo makikita ang totoo. Ito ay para sa mga taong marunong mag-obserba, marunong makiramdam, at marunong maghintay. Hindi mo kailangan mangulit. Ang kailangan mo lang ay timing. Ang pagkakaiba sa salita, tono at intensyon ay sapat na para ilabas ang tunay na kulay ng kausap mo. Sa bandang huli, ang taong marunong magtanong ng paulit-ulit gamit ang iba't ibang forma ay parang pintor na kayang i-recreate ang isang mukha mula sa iba't ibang anggulo. Kahit paano mo ito tingnan, pareho ang mukha kung totoo ito. Pero kung peke, ang bawat anggulo ay may kabaluktutan. At kung ikaw ay mapanuri, mararamdaman mo yon kahit walang nagsasabi. Number eight. Alamin ang baseline behavior. Isa sa pinakaimportanteng aspeto ng mind reading ay hindi talaga ang pagbabasa ng isip, kundi ang pagkilala kung ano ang normal para sa isang tao. Dito pumapasok ang konsepto ng baseline behavior. Ito ang pinakanatural, karaniwan at pang-araw-araw na kilos, ekspresyon, tono at ugali ng isang tao kapag wala siyang tinatago, kapag kalmado siya at walang pressure. Madaling magkamali sa interpretasyon.
Ang baseline behavior ay parang mapa. Kapag hawak mo ito, malalaman mo agad kapag may nalihis sa daan, kapag may hindi tugma sa natural niyang act. Relax, unti-unti mong mabubuo ang buong larawan ng kanyang pagkilos. At sa oras na may kakaibang mangyari, mas mabilis mong makikita ang off moments, yung hindi tugma sa dati niyang kilos. Doon mo masasabi, may kakaiba, may binabago, may iniiba. Hindi ito tungkol sa pagiging mapaghinala, kundi tungkol sa pagiging maingat at mapagmasid. Hindi rin ito para husgahan ang tao, kundi para mas maunawaan kung kailan siya totoo at kailan siya nagpipigil. Kasi sa totoo lang, lahat tayo ay may moments ng pagtatago, pag-a-adjust at pagpapanggap. Minsan para sa kapakanan ng iba, minsan para protektahan ang sarili. Ang kaalaman sa baseline behavior ay hindi para magbunyag ng sikreto, kundi para makita kung kailan tayo kailangang maging mas mapagmalasakit, mas sensitibo, at mas maingat sa pakikitungo. Ang tunay na layunin ng pag-alam sa baseline ay hindi lang para maging parang mind reader dahil sa mismong pagkakabuo ng tanong, napipilitan silang harapin ang isang ideya na ayaw pa sana nilang pag-usapan. At sa mismong sagot nila o sa hindi nila pagsagot, lumilitaw ang katotohanan. Karamihan sa atin, kapag tinanong ng direkta ang boses, yung biglang pagkibit balikat o paglalakad palayo. Dahil hindi lahat ng sagot ay sinasabi gamit ang bibig. At ang loaded question, kayang gisingin ang mga nonverbal na sagot. Kapag ginamit mo ito sa tamang timing, sa tamang tao, sa tamang pagkakataon, para kang may x-ray sa isip nila. Hindi dahil mahika ka, kundi dahil na-trigger mo ang emosyon at memorya na pilit nilang sinisikil. At sa ganung paraan, mas nauunawaan mo sila. Hindi lang bilang kausap, kundi bilang tao. Pero kailangan mong tandaan, ang ganitong klaseng tanong ay matalas. Para kang may hawak na matalim na kutsilyo. Pwede mong gamitin para lumikha ng katotohanan. Pero pwede ring makasakit kung hindi mo alam paano gamitin ng tama. Kaya kapag ginamit mo ito, gawin mong may malasakit, hindi para manliit, kundi para makalapit. Ang tunay na layunin ng loaded question ay hindi para ipahiya ang tao o ipagduldulan pero nahuli ng isang segundo. Kaya kung trained ka, kung alam mong tumingin sa tamang paraan, para kang nakakabasa ng sekreto. Hindi mo kailangang marinig ang buong paliwanag. Sapat na minsan ang isang kisap matang kunot ng noo o kibit ng labi para malaman mong may hindi tugma. Sa mundo ngayon na punong-puno ng pagpapanggap, social media smiles, scripted conversations at pakitang tao, ang kakayahang makabasa ng micro-expression ay parang superpower. Nakakatulong ito hindi para manghuli, kundi para mas maintindihan ang nararamdaman ng ibang tao. Kasi minsan, hindi nila kayang sabihin. Minsan, hindi nila kayang umamin. Pero ang mukha nila nagsasalita.
Kaya kung gusto mong maging parang mind reader, hindi dahil sa magic, kundi dahil sa malasakit at obserbasyon, aralin mo ang sining ng pagbasa ng microexpressions. Tahimik ang kilos nito, pero malakas ang sinasabi. Pero kapag nagsimula kang magbukas ng kamalayan, kapag natuto kang tingnan hindi lang kung ano ang sinasabi ng isang tao, kundi kung paano niya ito sinasabi, kung paano siya tumingin, tumawa o tumahimik, doon mo makikitang may sinasabi ang bawat galaw. Sapat na para maunawaan mo ang taong kaharap mo. Ito ang klase ng talinong hindi itinuturo sa paaralan, pero kayang baguhin ang takbo ng mga relasyon mo sa buhay. Sa huli, tandaan mo, ang layunin ng lahat ng ito ay hindi para manipulahin ang iba, kundi para mas mapagkalinga kang tao. Para sa bawat kausap mo, maramdaman nilang naiintindihan sila kahit hindi nila alam kung paano. Yan ang tunay na kapangyarihan, hindi ang pagbasa ng isip, kundi ang pag-abot sa puso. At sa panahong maraming tao ang hindi naririnig at nauunawaan, ang isang taong marunong makiramdam ay tila milagro, isang uri ng tahimik na bayani sa mundong puno ng ingay.